hundred bucks.
I know how much cost my ring?
How much?
It's five thousand.
Yeah?
I'm not joking.
Yun. Welcome or welcome back po sa aking channel mga ka-Jedi. Ayan, and today episode, isusunduin ko lang po yung mga bata gamit tong aking ebike. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano tong ebike ko. Yung iba, alam ko nakita na to eh. Lagi ko itong ginagamit sa mga adventure namin. So samahan nyo ako mga ka-Jedi, and mamaya may kikwento ako sa inyo. So, kwento ko sa inyo mga ka-Jedi. Kahapon kasi papadaan ako rito eh. So may bumusina ng bumusina sa akin. Hinintuan ko. <laughs> Mamaya kwento ko sa inyo para mahirap ikwento pag nagbabike. Ah. Ganda ng panahon dito sa Edmonton mga ka-Jedi oh. Pero uh, hindi yan permanente. Pabago-bago yung panahon dito mga ka-Jedi. Anyways, uh, kailangan sumunod pa rin tayo sa batas kahit na nakabike lang tayo. Hindi porket naka-e-bike ka, hari ka ng daan ha. Hindi ganun yun. Ang, kaya naka-throttle nga lang pala ako mga ka-Jedi, no? Nakaka-enjoy kasi pagka naka-throttle eh. Max speed ko ngayon is thirty-two kilometers per hour. So thirty lang yung allowed dito sa Canada, huwag kang lalabas ng forty. thirty lang yung allowed ng mga e-bike. Kundi sa matitikitan ka. Sarap ng uh, hampas ng hangin, hindi ganun kalamig. Ayan, sa mga hindi nakakaalam mga ka-Jedi, ito nga pala yung aking bike. Ito yung tinatawag na Rad Wagon or cargo bike. Electric bike siya, three hundred fifty watts motor. Yan yung battery. Yan. So yung motor niya nandito sa likod. Tapos kaya niya dalawang bata sa may likod. Ayan, nilagyan ko siya ng accessories na cage para safe yung mga bata may mahahawakan. Yun lang mga ka-Jedi. Oh, ang mileage na nga pala is uh, ito na tinakbo niya, four hundred forty kilometers. Layo na, no? Para na akong nag-bump na na. Sulit na sulit na yung bike na yun. Nakatipid na ako sa gas sa paghahatid sundo sa mga bata nung last summer. Tsaka ngayon, susulitin ko pa ngayon. Kaya tataas pa yung mileage niyan. Tsaka sa mga adventure namin. Pero mostly, ginagamit ko to panghatid sundo sa bata. Kasi nga, sayang naman ang gas. Lapit-lapit lang.
Nakukonsumo ko yata ang liter, litro ng gas kada pabalik-balik. Siguro mga sa isang araw three liters or five liters. Kasi nga B six yung sasakyan ko, which is hindi worth it. Lapit lang ng school ng bata eh. Yun, so yung ikikwento ko nga pala mga ka-Jedi, no. Meron na kasi ako na-encounter na tumatawag sa akin sa parking lot, di ko pinapansin, tas may binibigay na maliit na box. Siguro parang AirPods yun. Di ko alam kung ano, ibang lahi eh. Tapos kahapon, nangyari uli. So nilapitan ko na, na-curious ako eh. May tumatawag uli eh. Tapos, ah, ano yun? Alam ko scam na yun eh, nung nilapitan ko eh. May binaba niya yung window niya, busina na busina eh, nilapitan ko eh. Busina na busina, binaba niya yung window niya, tapos hinubad niya yung singsing niya. Binigay niya sa akin. Once na binigay niya yung singsing niya sa akin mga ka-Jedi, nirecord ko kagad siya. Ang ginagamit ko pang record is itong, ah, aking, ah, salamin. Ito. Ayan, malalaman mo kung magre-record to, umiilaw yung kabila, sensor niya yan. Pag tinakpan mo yan, hindi siya magre-record. Kasi ayun yung ano ng Ray-Ban eh, parang privacy ano niya sa ibang tao. Malaman na ibang tao na record mo sila. Yan, nabili ko to nung ano ng profit sharing namin eh. Regalo ko sa sarili ko. Ayan, so nirecord ko agad siya. Binibigay niya sa akin yung singsing, tapos pati yung Rolex niya. <laughs> Inaabot niya sa akin. Ipakita ko na sa inyo yung video mga ka-Jedi. I-blur ko na lang yung mukha kasi nga baka makasuhan tayo. Which is alam ko naman talagang scam yun, kahit pwede niya, pwede niya itanggi na hindi scam yun, na nanggagancho siya. So ito yung video mga ka-Jedi. No, no, it's okay.
Look, I won't give you gift.
No, no, no.
Come, park your car.
No, no, no.
Look, my Rolex.
Oh no, sorry. I need to go.
I'm not joking. From Dubai, I want to play the God.
Are you sure?
Yeah, serious. Come, look.
What's that?
Brother, look. Give me a hand. I put this on for you.
No, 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 it's good. No, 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 it's okay. I need to go. I need to pick up my kids.
You what watch you have?
Eh? Hmm?
What watch?
What watch? It's just nothing. It's just Amazon.
Huh?
It's just Amazon.
Show me, man.
Yes.
How much pay?
It's only like two hundred bucks.
I know how much cost my ring.
How much?
It's five thousand.
Yeah?
I'm not joking. Look, my wife, my kids in the car.
Sorry, I need to go, buddy.
Listen, I need to me fifty dollars for gas.
Yeah? <coughs> Yeah. Sorry, but I need to go, eh?
I need to me fifty dollars gas.
Yeah.
Please.
No, I need to go. Sorry, but.
So ayun, ayun yung video mga ka-Jedi. Hindi ko alam kung bakit niya ako tinarget. Dahil ba Pilipino ako, akala niya ah, madaling magancho yung mga Pilipino, or tingin ko ginagawa niya na yun eh, araw-araw eh. Nagtitingin siya ng taong mauuto niya eh. Eh nagkataon ako yung napadaan nakabike. Susunduin ko yung mga bata. Hinintuan ko talaga siya. Kasi iniisip ko pwede yung ang itatanong nung ah, is ah, saan ko nabili yung bike? Kasi nga yung bike ko kakaiba, or pwedeng kagaya ito nung scam. Yun, so once na binigay niya yung singsing, nirecord ko siya. Akala niya yata magagancho niya ako, masisina masisilaw niya ako sa ginto niya. <laughs> Hindi niya alam pag ganito mga nature lover, wala nang mga pake sa mga ginto-ginto na yun, wala nang pake sa forma-forma. Kaya pansinin niyo yung jacket ko paulit-ulit, di ba? Kung ano lang yung madampot ko dun, yun ay susuot ko. Hindi na ako masyadong maporma, although ah, nakarelo ko sa trabaho, na uh, which is puro gasgas na. And mumurahin lang naman yung relo ko. And minsan nakakwintas ako. Ay, lagi pala ako nakakwintas sa trabaho. Ayan. Hindi dahil sa nagyayabang ako, kaya nakakwintas ako. Sinusuot ko lang to para <clears throat> hindi ko naman ito madadala sa hukay. Ayun lang mga ka-Jedi. Hindi ko naman ito madadala sa hukay. Tsaka kung susuotin ko to sa okasyon lang, baka yung okasyon na yun, burol ko pa. <laughs> Di man tayo masyado nagpupunta sa mga party-party o mga event-event. Ayun mga ka-Jedi, so sinisilaw niya ako sa ginto. Akala niya yata masisilaw niya ako sa ginto mga ka-Jedi, you know? Kaya yung mga kapwa natin Pilipino dyan o kahit sino dyan, kahit sa Pinas, mag-ingat po tayo sa mga bagay na inaalok sa atin na too good to be true. Gaya niyan. Alam ko yung singsing na yun, baka worth lang twenty-five cents lang yun. O one dollar lang yun. Akala niya yata mauuto niya ako, sasabihin niya five thousand dollars yun. Di pumunta siya sa pawn shop. Ibenta niya yung singsing na yun. Tapos sa bandang huli, nung alam niyang wala siyang mahuhuthot sa akin, no, hindi niya maibenta sa akin yung hindi niya maibenta sa akin yung singsing. Isa, ano yun? Hinihingan niya akong fifty dollars na gas. Biglang nagpaawa. Kasama niya raw yung pamilya niya. Pinakita niya pa sa akin yung mukha ng asawa niya na nagpapaawa. Kung manggagancho ka, huwag mo sasama yung pamilya mo, di ba? Huwag mo pakainin ng galing sa nakaw yung, ah, pamilya mo. Ayun yung unang-unang tinuro sa akin ni Papa simula nung bata ko eh. Huwag na huwag kang magnanakaw, huwag na huwag mong papakainin ng galing sa nakaw yung anak mo. Kasi lalaki silang magnanakaw. Yan mga ka-Jedi. Kaya kung ano man, may, may mukha akong iharap dito sa YouTube kung nagbablog man ako kasi hindi ako nagnakaw mga ka-Jedi.
Yun lang mga ka-Jedi. So mag-ingat po tayo sa mga manggagancho mga ka-Jedi. Uh, short vlog lang to. Ewan ko kung short vlog lang to o mapapahaba ko. <clears throat> Hindi ako masyadong nakakapag-vlog eh. Yun lang yung aking kakayanan ngayon dahil uh, busy tayo bilang magulang. Tsaka dati Jedi Cycle lang ako eh. Naging Jedi Cycle and Adventure. Kasi sinasama ko yung mga adventure ng uh, na nagaganap sa aking family. Yan. Ayun. So antayin ko lang yung mga bata. Inagahan ko talaga dito mga ka-Jedi para maikwento sa'yo, sa inyo, dito sa may park. Mas maganda kasi magkwento dito sa labas kaysa sa may loob ng bahay. Yun. <clears throat> Ay. Tsaka tayo mga lalaki, dapat nagtatrabaho tayo, hindi tayo nang gagancho-gancho, diba? Responsibilidad natin yan eh. <clears throat> Pagka pag may pamilya ka, sabi nga, sabi nga ng, sabi ni Uncle Ben sa Spider-Man, it's not a choice, it's responsibility. Right? Ganda ng panahon mga ka-Jedi. Ganda ng mga ulap oh. Sana ganito na lang dito sa Canada eh. Bakit kasi nagwi-winter pa? Gandang ganda ako sa bike na to mga ka-Jedi. Kung uuwi ako ng Pinas, ito yung gusto kong, kung magre-retire ako, ito yung bike na gusto kong dalhin sa Pinas. Kasi pwede siyang pang trabaho, pang commute. Pwede mo lagyan ng malaking box sa likod. Kasi three hundred fifty pounds yung kaya niya ikarga eh. Yan, pwede mong kargahan ng kung ano-ano. Sa harap din, pwede mong lagyan ng kung ano-ano. May rack kasi yan sa likod na ba, ay sa harap na bakal, harap pala. Ayan. Marami kang pwedeng gawin sa bike na to eh. Pwede mong gawin pang service. Yan. Ganda. No pa? So give me your jacket. You wanna take off your jacket? Ayan, Jacob.
Tomorrow, get it, okay? Come here. Okay? Need help, Jacob?